Tama na, wala nang battery yan.
Pre, maligo ka rin.
Ayoko. Hindi pa ako natutulog, straight ako eh.
Sea line.
Masaya sa Saul, oh. Masaya na, oh. Oh.
See?
Saul, masaya na.
Nakahanap na ng kaligayahan niya dun eh. Doon siya nakahanap ng katahimikan, pre.
Nalungkot siya. Nalungkot siya sa atin, eh.
Oh, pia.
Sand dunes. Asa Seoul.
Hmm?
Sand dunes.
<laughs> Sundance yan ah.
Ayun, oh.
Oh. Dito, dito tayo sa sand zone.
Para.
Uy, sand!
Ah, Sundance.
Oh.
Kukunan ko kayo. Pang YouTube.
Tayo dito, dali.
Sige, nakahanap na kaligayahan.
Men! Sundance tayo.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ayun, Sundance, Sundance.
Sundance, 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 sundance!
Sandan, Sandan!
Ah.
2, 3.
Sundance. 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 Sundance.
Kabila naman!
Sundance. Ayusin nyo, galingan nyo naman. Oh.
Kabila uli!
Oh. Oh. Oh.
Sali ka naman doon! <laughs> Ikaw naman doon!
Sali ka na uli! Dali! Sali!
Oh!
Ano yan?
One!
Kaliwa. 1, 2, 3.
Oh!
Oh.
Woo!
Oh!
Oh!
Kaliwa!
Oh!
Kanan!
Huwag kayo lalapit sa akin, mga ungas! Atras ako ng atras eh!
Oh, kayo naman.
Oh.
Oh? Oh. Ano yun? Ano yun?
Swimming yun!
Oh, oh, oh.
Oh.
Parang penguin lang ah. Puro kalokohan talaga.